So what's up mga idol, kumusta? It's your boy Groovy again from Exotic J. Uh, eto na. About dun sa uh, female na nag-egg bound. Uh, pasensya na dun sa mga nagme-message at nagko-comment. Di ko talaga kayo masagot dahil by that time hindi ko alam kung ano yung mangyayari at di ko alam yung isasagot. So March sixth, nag-lay siya ng eggs. Uh, six good eggs, two booby. Yung isa slug, yung isa naging slug. Uh, yung isa is good naman kaya sinama ko pa rin sa incubation. Uh, mamaya papakita ko sa inyo. And then, uh, of course, yung isa is naiwan nga dun sa belly nung uh, female ko. Uh, sad to say, talagang hindi agad-agad siya lumabas kasi week after nung dinalaw ako dito nung amo ko dun sa snake facility, and then uh, yun, uh, wala na akong choice kundi uh, sundin yung sinasabi niya, which is uh, uh, i-aspirate na yung egg dun sa belly nung female kasi nga is talagang hindi niya mailabas dahil sobrang laki. Uh, eto yung video uh, nung ginawa namin yun.
Where do I need to do it for the phone to be able to see it? Is this good?
That's okay, yes.
Okay. Okay. This is the awkward part.
Mm-hmm.
And this takes a while because like the gauge of the needle is thin enough that it doesn't hurt too bad.
Yeah.
But it means it's really slow to pull the stuff.
Mm-hmm.
So it's like, we're just gonna be here a while.
Yeah, it's okay, it's okay.
<laughs>
Dito sa part na to, pinas forward ko na siya dahil sadyang natagalan talaga kami dahil sa manipis lang yung needle na ginamit namin dun sa syringe. Pero ang um, good news naman is talagang nag-success kami. Uh, nakuha namin yung most of the veins nung dun sa itlog. Uh, makikita nyo mamaya kapag uh, eh, pinakita ko na yung naging, magiging outcome ng egg. So, kaya alam ko na kapag lumabas or mailabas niya man yung egg sooner or later, talagang uh, wala nang pag-asang mabuhay pa yon. Kaya hindi na rin ako nabigla nung nakita ko yung egg na ganun na yung naging itsura. So yun, uh, napanood nyo naman, hindi ko na masyadong pinahaba dahil pare-parehas lang naman yung naging procedure. Uh, syringe, saksak sa female, higupin yung uh, laman ng egg, which is nakakapanghinayang pero mas nakakapanghinayang kapag namatay yung female. So, eto na yung egg ng uh, normal het clown na pinair ko kay Joker, uh, Orange Dream, Firefly Clown. Ayan.
So, ayan. Uh, after uh, eighteen days, ngayon ko lang mabubuksan to dahil nga uh, hindi ko siya chine-check since nung nilay siya, nilay siya ng female dahil nga lagi kong dinadalaw yung female kung ano na bang balita. So for now, ayan. Uh, five, six, and seven. So lahat naman sila, strong veins pa din. Walang, walang foul smell, walang kahit na anong mold build up. Fortunately. So yan, uh, babalik ko na rin to agad sa incubator para mag-continue ang incubation. And then, proceed na tayo doon sa proceed na agad tayo doon sa female na ano na ba talagang nangyari. So, yun nga. Nakakalungkot kasi hindi niya na talaga kinaya. Hindi niya na kinaya kasi, yan. After eighteen days, finally, nailabas niya na rin sa wakas. Pero wala nang buhay to. Wala na siyang, eh, madumi. Kuha ko ng paper towel. So, medyo wet look siya. And, uh, alam ko na wala na tong buhay dahil, ayan ah, hati na siya. Kita ba? Teka, halo ko to. Ayan. Hati na siya. Pero hindi buo yan. Uh, parang na-squeeze lang, na-squeeze out lang siya dahil nga, uh, di ba, nakita nyo nga dun sa video ay uh, sinuction namin uh, gamit yung syringe. So isipin nyo, di ba, oh, ayan. May one inch siguro mula dito hanggang dun sa loob ng pinagtiklupan niya. So ibig sabihin, ang laki talaga ng egg na to. Ito yung pinakamalaki. Well, may isa dong malaki, mahaba. Meron din isang malaking pabilog. Pero ito yung pinakamalaki so far. Kaya siguro ito yung naiwan sa kanya. Pero okay lang. Mas okay na ako na hindi makuha tong egg na to ng ayos kaysa naman maging ang kapalit ay yung buhay nitong female, di ba? As a keeper or breeder, uh, responsible tayo sa mga alaga natin. Muntik na nga ako magpabook ng appointment sa veterinary kasi nga is talaga nag-aalala na ako sa kanya. Well, and ngayon, uh, March twenty-four from March six. So yeah, eighteen days ang lumipas. And then, uh, tapos in action namin siya uh, noong May, March uh, nine, oo, March No, March twelve. March twelve, Tuesday from last week. So, yan. Ito na. Well, hindi naman siya, hindi siya mabaho. Walang kahit na anong amoy. Sadyang kita mo lang na, ayan, na lumabas yung mga dugo-dugo, uh, which is yung veins niya, tinamaan dahil nga nahigop nung syringe. And, uh, yeah. Pero naki-curious ako eh. Subukan kong, subukan kong i, subukan kong i, ano. So, yan, wala na. Kulay slug na siya. Kulay dilaw na. Dahil nga talagang nahigop na lahat yung veins niya nung ginawa namin yung uh, surgery sa kanya. So, yun. Yun lang yung uh, isa na pwede nyo gawin kung makakaranas kayo ng uh, female na hindi makakapaglay agad ng egg, which is wag naman sana. Pero as of now, meron pa akong uh, ito, ang isang female ko na dapat ang due date niya is March seventeen pa, hanggang hindi pa nagle-lay. So, wag naman sana uh, mag-egg bound ulit. Tapos yung double het clown pied ko na, yung double het clown pied ko na super pastel, nag-ovulate na rin, pero apat na itlog lang yun. So ano naman na walang mangyari hindi maganda sa kanya. So, yan. Sa mga nag-aabang, sa mga nagtatanong, eto na. Eto na yung last egg uh, na nag-bound dito sa female ko. Uh, okay na, safe na yung female. Pasensya na kayo kung di ko agad kayo na-replyan at di ko masagot yung mga P M nyo. So, ayan na, uh, safe na siya. So for now, ayan, nakita nyo madumi, di ba? So hindi ko kasi siya ginagalaw pa, hindi ko nililinis para uh, maamoy niya pa rin yung eggs sa paligid niya. Uh, yun yung ginawa kong reason na baka sakaling ilabas niya kusa, pero hindi nangyari. <laughs> So, pero ayan, uh, as of now, okay na siya. Wala nang kahit na anong bump or kahit na anong egg na naiwan. Uh, okay na siya for sure. And uh, after this video, uh, lilinisin ko na tong uh, tub niya para mapalitan na yung uh, kanyang beddings at saka masanitize ko rin yung tub syempre. Pero napakain ko na to last time. Uh, two days after nung nag-bound siya kasi nga iniisip ko uh, baka pag pinakain ko siya tapos mag matu matunawan is baka maunang ilabas niya yung egg kaysa dun sa poop, which is completely wrong. Iba pala ang nangyari. Yan. Nauna pa rin yung jebs niya kaysa sa itlog. Uh, two weeks ang naging diferensya. So, wala rin nangyari. Pero okay lang. Mahalaga, ito na. Ito na ngayon yung egg. Safe na yung female at wala na akong aalalahanin. So, yun lang. Maraming maraming salamat nga pala sa mga laging nanonood ng videos ko, tsaka sa mga nagpapa-shoutout. Jeremy Barredo, uh, Andrew Copino, and uh, of course, uh, Tambay, supplier ko, Mark uh, Angelo Morena, para kayan. Maraming maraming salamat sa inyo, tsaka kay uh, Freya na laging nag-share ng video and uh, nagko-comment. Thank you sa support. Maraming maraming salamat sa inyo. Once again, Groovy from Exotic J. Peace out.
Thank you guys for watching. Please subscribe my channel and like, follow na rin kung nagustuhan mo yung video. And syempre yung notification bell para lagi kang updated sa mga i-upload kong videos. This is your boy Groovy from Exotic J. Peace out.